Nagsagawa ng cloud seeding operation ang uh, Department of Agriculture, Katuang ang Pag-asa at the uh, Department of National Defense, Philippine Air Force sa Cagayan Valley Region. Ang cloud seeding ay ang paglalagay ng asin sa ulap na inaasang magdudulot ng pagulan. Lain itong mabilis na maibsan ang kakulangan ng tubig sa Rion ngayong may El Nino. Ayon sa Disaster Risk Reduction and Management ng DA, pumalo na sa 357 milyon piso ang napinsala sa agrikultura dahil sa El Nino. Apektado rito ang mga palayan, maisan at iba pang taniman ng gulay sa Ilocos region, Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Nangako naman ang DA na mamamahagi ng drought-resistant res na binhi at uh, libreng farm input sa mga apektadong magsasaka. Iendorso rin sila sa Labor Department at the Department of Social Welfare and Development para mabigyan ng dagdag kabuhayan at tulong pinansyal. Sa atala patuloy, ang pagsasagawa ng alternate wetting and drying method o katamtamang pagpapatubig sa mga sakahan para mabawasan ang konsumo sa tubig. Baging ang paggamit ng solar irrigation system para mapatubigan ang mga sakahang vulnerable sa tagtuyot.